Nice one! So, what's up, mga kasoya? So, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, samahan nyo kami sa episode na to na kung saan mangangawil kami dito sa Barangay Bagua Dos, Cotabato City. Actually, kami lang tatlo kasi may mga work yung iba, no? So, kasama ko yan si Zaido.
Zaido.
Julius! Ang iyong lingkod, Yatnin. So, mangangawil kami. At sana may mahuli kami kasi yun ang magiging ulam namin. So, chacha, God bless.
Yun nga, mga kasoya, so yun, may nagsabi sa amin na maraming karpa daw dito sa ilog na to. So, pinuntahan ng Team Soya. So yan na nga, lapit na kami dahil isa yan sa mga content po namin, ang catch and cook. So subukan namin mangawil ng karpa dito banda sa ilog ng Bagua Dos, Cotabato City. So yan po, lapit na kami. Yan ang sinasabing Bamboo Bridge dito sa Bagua Dos, Cotabato City. At sana magpahuli ang malalaking karpa sa amin. At para maipakita namin kung gaano kayaman ang ilog ng Bagua.
Hawakan mo. <laughs> Hindi na kayo mahirapan. Pasok dito. Tapos diretso dito. Tapos i-post mo. Ganito.
<laughs>
Oh, Simple naman ito magawa ng sima.
Simple lang yan, ha?
Nice one.
Yung iba kasi mahirapan.
Kala mo lumubos. <laughs> Kala mo lumubos na. So mga kasoya, so gagawa tayo ng pain. Ang pain namin is harina. Yan po. So lagyan natin ng tubig. Yan, ganyan po. And then, pagkatapos lagyan ng tubig yan is i-mix natin dito sa tubig yung harina. Yan. Yan, oh, ganito po. Ganito po. Ganyan. Okay, so ito yung mga kasoya, ito yung output ng kanina na ginawa natin. Like, Zaido, yan. Yan, yan.
Okay. Pasok natin dito.
Yan. Ganun po. Ganyan lang kasimple.
Pain muna ako ng sima.
Okay.
Para ilagay natin sa tubig. Ito para makuha yung isda dyan sa...
Okay.
Eh.
Okay, so mga kasoya, so habang nangawil si Zaido at saka si Julius, so merienda muna kami. Para malakas at buenas ba? Kasi busog yung tiyan. Ayan po. Kuha ka, kuha ka.
Yan, hopya.
Yan.
Yan.
Sika.
Bilis!
Na, sige na, lipunan.
Uy!
Lipunan.
Uy!
Lipunan.
Oh, lipunan, lipunan.
Lipunan. Sama, sama. Lun. Ngapay ka muna. So kayunin, kayunin.
Na.
Jago pamagayan, ano?
Ay, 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 nya, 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 nya. Ano, may nahuli si Julius. Kapati ka sa tali niyan, tali.
Malaki, malaki.
Tali. Tali mo ni kapati ka, tali.
Kasla.
Nice one. Nice one. Nadadan, yes.
Takas.
Astaga.
Astaga. Yes. Nadan.
Atapa di?
Wah, sugarangan ni. Kasasla.
Sayang.
Ito ba, basta tutup kanina to.
<laughs> Regina, oh.
Kita benar. Asal na.
So yun, mga kasoya, so nakita natin na may nahuli si Julius and then tumalo si Jaido para makuha yung isda. So naputol yung kawil ni Julius.
Oh,
Oh, naputol. Sayang.
Sakit nini to, karuso, garangan sa ngaring na to. Sayang masyado. Sayang, sayang, sayang.
Ito ka lagi, oh. Kalaban.
Untuk ini sa puro, eh.
After 40 minutes, so may nahuli sana kami. Pero yun ang nangyari. Nakawala dahil sa naputol yung kawil namin, yung nylon.
Nilay yan, nilay. So,
oy. Oy, nilay.
Kasasala.
Sayang. Woo! God bless. <laughs> Okay. May pangulam na sana, pero nakawala pa. <laughs> Pero ulitin namin yung pangangawil. Sana may mahuli kami. At second time siguro mahuli na yun. So, God bless. Abangan natin. Let's go.